Kamusta? Ako si Clarice, at sa pagkakataong ito, ibabahagi ko ang isang kwento na mula sa aking mga mata. Hindi lahat ng kwento ay puno ng saya, ngunit bawat kwento ay may dahilan kung bakit nangyari. Sa kwentong ito, makikita ninyo ang mga pagsubok na dinaanan ko at ang mga aral na natutunan ko mula dito. Ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon upang maging mas matatag, at ang bawat tagumpay ay may kasamang sakripisyo. Halina't samahan ninyo ako sa paglalakbay ng kwentong ito. Hindi madali magsimula. Ang daming beses kong tinipay, binura, tinakpan ang mukha ko sa unan habang pinipilit kumbinsihin ang sarili ko na okay lang to, na kailangan ko lang ilabas, kahit minsan lang. Kasi sa totoo lang, matagal ko nang gustong ikwento to. Yung totoo, hindi yung paligoy-ligoy, hindi yung version na pinalambot para hindi magalit si mama, o para hindi magalit ako sa sarili ko. 27 na ako ngayon. Akala ng marami, maayos ang buhay ko, may trabaho, may sariling apartment, may boyfriend, well, ex na pala ngayon, at mukhang laging nakasmile sa mga litrato. Pero ang totoo, ang daming gabi na hindi ako makatulog. Hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa tahimik na ingay sa loob ko. Yung tipo ng katahimikang parang sumisigaw na, lumaya ka na. Kaya ko to sinusulat ngayon kasi iniwan ako ng fiancé ko. Si Marco. Mabait siya, maalaga, sobrang patient. Pero isang gabi, nakita niya sa phone ko yung message ng ex ko. Hindi ko na nabura. Isang simpleng, namiss kita. Isang simpleng kasalanan na may napakalalim na pinanggagalingan. Bakit ka ganito? Tanong ni Marco sa akin habang nanginginig siya sa galit. Ginawa ko naman lahat, pero bakit parang palagi kang may ibang hinahanap? At totoo yun, lagi akong may hinahanap, at lagi rin akong may tinatakbuhan. Hindi ko nasagot si Marco. Hindi ko rin siya pinigilan nung umalis siya. Kasi alam ko, hindi lang siya ang sinaktan ko, kundi pati sarili ko. Lahat ng relasyon ko palaging ganun, nagsisimula sa kilig, nauuwi sa pagsisinungaling, at natatapos sa pag-iwan. Kaya ko naisip ang magsulat, kasi baka sakaling sa pag-amin ko, kahit dito lang, ay mailabas ko na yung matagal ko nang kinikimkim. Noong 11 taong gulang ako, doon nagsimula. Doon ako unang binisita ng amain ko sa kwarto. Gabi-gabi, dahan-dahan, walang ingay. At kahit gustuhin kong sumigaw, hindi ko alam kung para kanino. Para kay mama, na lagi lang naka-turn off ang ilaw at ang pakialam. Para sa kapitbahay, na wala namang pakialam basta hindi sila nadadamay. Kaya tahimik lang ako, nakatitig sa kisame, binibilang ang paghinga niya, pinipilit maging invisible. Kasi pag wala kang boses, wala ring kasalanan. Pero hindi pala ganun. Sa katahimikan ko, lalo lang akong nasira. Hanggang sa lumaki akong hindi marunong tumanggap ng pagmamahal. Hanggang sa matutunan kong gamitin ang katawan ko para makaramdam kahit kaunting halaga.
Hanggang sa mapagod akong magpanggap na okay lang. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula sa pagbawi ng sarili ko. Pero ito na siguro yon. Ang unang hakbang. Kung may nakikinig sa akin ngayon, sana maintindihan ninyo, hindi lahat ng nang-iwan ay masama. Minsan, umiiwas lang sila sa taong matagal nang iniwan ang sarili nila. At eto ako, unti-unti kong binubuo ang sarili kong iniwan ko rin noon pa. May mga bagay bang hindi na dapat balikan? O kailangan lang talaga natin harapin ang multo para matutong mabuhay ulit? At kung lumaya ka nga, paano mo uumpisahan ang buhay na hindi mo alam kung kailan nawala? Grade 5 ako noon. Maliit pa ang katawan ko, manipis ang boses, wala pa akong muwang sa kahit anong bagay tungkol sa katawan. Basta ang alam ko lang, kapag sinabing matulog, matutulog ka. Kapag sinabing huwag kang magsumbong, mananahimik ka. At kapag sinabing, maging mabait ka kay Tito Rico, tatawa ka kahit hindi mo alam kung bakit may laman yung tingin niya sa'yo. Isang gabi, narinig kong bumukas ang pinto ng kwarto ko. Maingat ang bawat hakbang niya sa sahig, parang sanay na sanay. Dati akala ko may kailangan lang siya, tubig, sigarilyo, kahit ano. Pero nung naramdaman ko ang kamay niya sa hita ko, dun ko lang naintindihan na hindi lang yun simpleng pagbisita. Hindi ako nagsalita, hindi ako gumalaw. Nakapikit lang ako habang ang kisame ay naging best friend ko. Doon ako tumingin gabi-gabi, habang tinatandaan ang crack sa sulok at binibilang kung ilang segundo bago siya huminga ng malalim. Minsan umiiyak ako ng walang tunog. Yung parang kinukuyom mo yung dibdib mo pero wala kang boses na lumalabas. Para akong sirang radyo, nakabukas pero walang tunog. Si Mama, laging wala, umaga't gabi nagtatrabaho. Kapag kinukwento ko na si Tito Rico ay pumapasok sa kwarto ko kahit gabi na, sagot lang niya, hayaan mo na. Siya ang dahilan kung bakit may bahay tayo. Kung hindi sa kanya, saan tayo pupulutin? At doon ko natutunang magpanggap. Natuto akong ngumiti kahit gabi-gabi akong dinudurog. Natuto akong huwag umiyak kung walang makakarinig. Natuto akong itago lahat, kahit sa sarili ko. High school na ako nung una akong nagka-boyfriend. Hindi siya kagwapuhan, pero mabait. Laging may dalang fries, laging humahawak sa kamay ko. Pero tuwing lalapit siya, parang may lamig sa balat ko. Parang automatic akong nahuhulog sa pagiging manhid. Hindi ko siya kayang titigan habang hinahalikan niya ako. Hindi dahil ayaw ko, kundi dahil hindi ko kilala yung sarili kong hinahalikan niya. Doon ko napansin na kahit maraming gustong makipaglapit sa akin, hindi ko sila mapapasok. Kahit ni sarili ko, di ko mapasok. Isang beses, tinanong ako ng kaklase ko, bakit parang ang layo mo kahit nandito ka lang?
Hindi ko masagot, kasi totoo. Kahit nasaan ako, lagi akong parang wala. Hanggang sa nasanay akong mag-isa. Mas gusto ko pang magkulong sa banyo kaysa makipag-usap. Mas okay nang hindi mahalin kaysa lokohin. Mas okay nang hawakan ng panandalian kaysa pakawalan paglaon. Minsan, napapaisip ako, baka kung pinili lang akong paniwalaan noon. Baka kung mas pinili lang akong ipagtanggol, hindi ako naging ganito ngayon. Pero hindi yun ang nangyari. Ang nangyari, gabi-gabi akong binisita, hindi bilang pamangkin, kundi bilang katawang walang kaluluwa. At sa bawat pagbisita niya, dahan-dahan akong naging tahimik. Dahan-daang nawala yung batang ako. At napalitan ng babaeng hindi marunong lumaban. O magmahal. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagbato ng gamit. Pero ang pinakamalakas na dagandong ay yung tono ng boses niya nang sabihin niya, "Hindi ako si Rico." Parang tumigil ang mundo ko. Hindi ako lalaking kailangan mong paasahin para lang may matakbuhan ka kapag sumasakit ang gabi mo. Huminga siya ng malalim, pero hindi ako tiningnan. Hindi ako lalaking mananahimik habang unti-unti mong sinisira ang sarili mo sa harap ko. Tumalikod siya. Walang goodbye. Walang yakap. Walang pag-asa. Naiwan akong nakaupo sa kama na parang hubot-hubad, kahit suot ko pa yung damit ko. Iyak ng iyak na parang bata. Pero sa totoo lang, hindi lang siya ang iniiyakan ko. Ang totoo, mas iniiyakan ko ang sarili kong hindi ko na makilala. Sabi nila, pag mahal mo ang isang tao, hindi mo siya sasaktan. Pero paano kung nasaktan mo na siya kahit hindi mo pa alam kung paano magmahal? Gabing yun, doon ko sinimulang isulat ang liham na ito. Hindi para humingi ng kapatawaran, kundi para sa wakas, makalaya. Pagkatapos kong ipadala yung liham, hindi ko in-expect na may sasagot. Ang iniisip ko lang, mailabas. Mabunat sa lalamunan yung tinik. Pero kinabukasan, nag-vibrate ang phone ko. Number na hindi ko nakasave. Totoo pala. Akala ko ako lang. Galing sa pinsan ko. Babae rin. Mas bata ng 2 taon. Ang lamig na bumalat sa batok ko noon ay hindi dahil sa hangin, kundi dahil sa bigat ng kumpirmasyon. Hindi pala ako nag-iisa. Pero hindi rin ibig sabihin noon, gumaan na. Sunod-sunod ang chat. Isang kaibigan ng kaibigan. Isang dating kasambahay. Isang dating boarder sa bahay ng lola namin. Pare-pareho ang kwento. Iba-iba ang taon, pero pare-parehong gabi. Pare-parehong katahimikan. Pare-parehong amoy. Si Mama, tahimik. Hindi siya nag-reply, hindi tumawag. Wala. Ang tanging narinig ko lang ay mula sa tiyahin kong chismosa, na nagsabing, hindi ka dapat naglabas. Ikakahiya yan ng pamilya. Ang irony noon, no? Ako na ang ginamit, ako pa ang ikakahiya. Mula noon, hindi na ako umuwi. Ayoko nang makita ang pinto ng lumang bahay namin. Ayoko na ring makita ang mukha ni Mama. Kasi bawat tingin niya sa akin, parang tanong, bakit mo to nilabas?
Pero sa loob-loob ko, ang tanong na hindi niya kailanman tinanong ay ito, bakit mo to tiniis? Sa trabaho, hindi na ako makafocus. Kahit simpleng email, ang tagal ko bago matapos. Tinititigan ko ang screen, pero ang naiisip ko, yung ceiling sa kwarto ko noon. Ang lamig ng sahig tuwing bumababa ako para umihi pagkatapos ng bisita. Ang amoy ng pawis na hindi ko naiintindihan dati. Minsan, sa CR ng office, napayuko ako at napaiyak. Hindi na dahil sa sakit, kundi dahil sa biglaang pakiramdam ng kalayaan. Oo, masakit. Oo, magulo. Pero sa wakas, hindi na ako nagsisinungaling. Hindi na ako nagtatago sa ilalim ng makeup. Hindi na ako nagpapakyut para lang mapansin. Hindi na ako humahanap ng katawan na papalit sa katawan niya. Ngayon ko lang naramdaman yung hangin na hindi nakakabigat, yung katahimikan na hindi nakakatakot. Pero kahit ganun, hindi pa rin ako buo. Kasi yung katahimikan ng iba, mas maingay pa rin sa sigaw ko. Hanggang kailan ba to? Hanggang kailan ang bawat lakas ay may kapalit na tuligsa? Hanggang kailan magiging mas mahalaga ang hiya kaysa sa hustisya? Hindi ko alam. Pero ang sigurado ko, kahit hindi ako tanggap ng pamilya ko, kahit iniwan ako ng fiancé ko, kahit lumulubog ako sa trabaho, ako na to ngayon. Walang tinatago, walang uwi, pero may panibagong simula. Lagi akong tinatanong ng therapist ko, ano ba talaga ang gusto mo? Ang hirap sagutin, kasi sa totoo lang, hindi ko alam. Sanay kasi akong mag-adjust, sanay akong umayon sa gusto ng iba. Sanay akong maging gusto-gusto, kahit ang kapalit, sarili kong totoo. Dati, akala ko ang gusto ko ay yakap. Yung mahigpit, yung may init, yung tipong kahit pawis ka na sa loob ng kumot ay ayaw mo pa ring bumitaw. Pero natutunan kong minsan, yung mga yakap na hinahanap ko, hindi pala dahil mahal ko sila, kundi dahil gusto kong maramdaman na ako'y mahalaga. Kahit sandali lang, kahit katawan lang, kahit hindi buo, marupok ba ako? Oo, sa atensyon, sa simpleng hi, sa titig na parang ako lang ang babae sa mundo. Pero sa totoo lang, sa bawat papansin kong tinanggap ko, may parte akong unti-unting nawala. At hindi ko alam kung alin na lang ang akin. Minsan, iniisip ko, kung wala yung sakit, sino ako? Kung wala yung mga gabing tahimik pero marahas, kung wala yung kamay sa hita, kung wala yung mga halik na hindi ko hiningi, sino kaya ako ngayon? Baka hindi ako clingy, baka hindi ako selosa, baka hindi ako takot sa salitang commitment, pero laging naghahanap ng kasunod. Baka hindi ako yung babaeng magaling sa simula pero laging nauubos sa dulo. Kasi ngayon, hindi ko kilala kung sino ako kapag hindi ako nasasaktan.
Hindi ako sanay mahalin ng hindi sinusukat ang katawan ko. Hindi ako marunong magmahal ng hindi nag-aabang kung kailan ako iiwan. Gusto ko sanang matutong pumili, ng hindi dahil sa takot. Gusto ko sanang piliin ang sarili ko, kahit hindi ako sigurado kung paano. Gusto ko sanang hawakan ang kamay ko sa salamin at sabihin, tama na. Hindi mo na kailangang magpakabait para lang huwag kang saktan ulit. Pero ang totoo, kahit ako, hindi ko alam paano maging buo. Ang alam ko lang, pagod na ako. Pagod na akong laging may dapat patunayan. Pagod na akong palaging may kailangang takasan. Kaya ito na lang muna. Isang hakbang, isang tanong, isang pahina ng sarili kong hindi ko pa lubos maintindihan. Kung hindi na ako marupok, kung hindi na ako palaging uhaw, kung hindi na ako takot. May matitira pa kaya sa akin? O yung sakit na lang ba talaga ang natutunan kong mahalin? Tahimik ang biyahe pauwi, probinsya, parehong ruta, parehong tanawin, pero iba na ang dahilan. Hindi na ako uuwi para magpasko. Hindi para sa reunion. Hindi para makipagbati. Umuwi ako para harapin yung mga tanong na matagal ko nang nilalamon tuwing gabi, mga tanong na mas mahirap pang lunukin kaysa sa kahit anong pag-alala. Pagbaba ko ng bus, naamoy ko agad yung hangin, halong alikabok, alon, at amoy ng lupa. Luma na yung terminal pero yung pakiramdam, parang bata ulit ako. Takot, bitbit ang bag pero mas mabigat ang dibdib. Pinuntahan ko si Aling Celia, kapatid ni Rico. Matanda na siya, medyo pabulol magsalita, pero malinaw pa rin ang mata. Hindi siya nagulat nung nakita ako. Alam ko kung bakit ka nandito, bungad niya. Tahimik lang ako. Hindi ko alam kung anong sagot ang dapat. Hindi ko nga rin alam kung galit ba ako. O kung may natira pang galit. Si Rico, bulong niya, biktima rin. Bata pa siya, ginamit din siya. Paulit-ulit, sa tiyuhin namin. Sa parehong bahay na to. Parang umikot yung mundo ko. Gusto kong sumuka, gusto kong sumigaw. Pero ang lumabas lang sa bibig ko ay, bakit? Hindi dahil sa paghahanap ng dahilan, kundi dahil kailangan kong maintindihan paano nagsimula ang tanikala. Hindi kita pinapatawad sa sinabi mo, sabi niya. Pero baka ito lang ang tanging sagot na maibibigay ko. Habang palabas ako ng bahay, hindi ko alam kung gumaan ba o mas bumigat. Pero isang bagay ang malinaw, may mga sugat na pinapasa lang. At kung walang pipigil, paulit-ulit lang ang sugat sa bawat henerasyon. Pagbalik ko sa Maynila, sinimulan ko na ang therapy. Hindi ako agad nagsalita. 3 session, halos katahimikan lang. Pero nung ikaapat, nagtanong ang therapist, kung may batang katulad mo ngayon, anong gusto mong sabihin sa kanya? At doon ako tuluyang bumigay. Sabi ko, hindi mo kasalanan. Hindi mo kailangang ipamigay ang katawan mo para lang maramdaman mong mahalaga ka.
Hindi mo kailangan ng basbas ng iba para lang piliin ang sarili mo. Doon nagsimulang mabuo yung parte ng sarili kong akala ko hindi na babalik. Sumali ako sa group session. Kasama ang iba pang babaeng dumaan sa pareho, iba-ibang bersyon ng impyerno. May tahimik, may galit, may umiiyak habang nakangiti. Sa isang gabi ng tag-ulan, hawak namin ang kamay ng isa't isa. Walang makeup, walang maskara, walang takot. At sa unang pagkakataon, naramdaman kong hindi ako nag-iisa. Ang gulo pa rin ng mundo ko, oo. Pero ngayon, kahit papano, alam ko nang may landas pa palayo sa sugat. Hindi para kalimutan, kundi para piliing huwag na itong ipasa. Tumawag ang kapitana. Mahina ang boses niya sa telepono pero mabigat, "Pwede ka ba sa Lunes? May kailangan kang marinig." Walang paliwanag, walang detalye. Pero ramdam ko na, may nangyari na naman. Pagdating ko sa barangay hall, tahimik ang paligid. Ilang mata ang umiiwas, ilang mata ang parang humihingi ng tulong. Ang lamesa sa gitna ay punong-puno ng tahimik na kwento, pero isa lang ang sinimulang pag-usapan. Ang biktima, bata, 7 taong gulang, babae, pamangkin ko, anak ng pinsan kong minsan nang nagsabi, "Totoo pala. Akala ko ako lang." Nasa sulok ang ina ng bata. Hindi umiiyak, nakatingin lang sa kisame, pamilyar. Parang salamin ng sarili kong luma. Parang ako noon. Tahimik ang lahat, puno ng bulong, pero walang nagsasalita. Wala raw kasiguruhan, wala raw ebidensya, wala raw dapat ikagalit, pero ang sigaw sa loob ko, malinaw. Kung walang magsasalita, mauulit lang ulit. Tumayo ako, nanginginig ang tuhod, pero matatag ang loob. Sa gitna ng katahimikan, tinulungan ko ang sarili kong muling tumindig, hindi para sa akin lang, kundi para sa batang ako, at sa batang siya. Ako na, yun lang ang sinabi ko sa simula. Tapos tuloy-tuloy, lahat. Paulit-ulit kong sinabi kung paano ako binisita gabi-gabi ng lalaking pinagkatiwalaan. Paano ako tumahimik, paano ako naging marupok, paano ako binuo at winasak ng katahimikan ng pamilya. May umiyak, may tumayo para lumabas, may pumipigil ng iyak, ng hiya, ng galit. Pero hindi na ako tumigil. Kasi ang daming taon na akong pinatahimik. Ng takot, ng tradisyon, ng dangal ng pamilya kuno. Pero ngayong nakita ko ang pamangkin kong hindi makatingin sa kahit sinong matanda sa paligid niya, doon ako tuluyang nabuwal. Hindi sa kahinaan, kundi sa bigat ng pangakong hinding-hindi na siya mag-iisa. Lagi niyong sinasabi, nakakahiya. Pero ang nakakahiya ay kung pipiliin nating maging bulag. Kung pipiliin nating isara ang bibig natin habang binubulgar ng katawan ng mga bata ang sakit na hindi nila kayang pangalanan. Tahimik pa rin ang lahat, pero iba na ang tahimik ngayon.
Hindi na ito pagtanggi. Hindi na ito pagtakas. Isa na itong paghahanap ng sagot. Pagkatapos ng pagpupulong, lumapit ang isa sa mga kagawad. "Salamat. Dati, hindi ko rin alam na may karapatan palang magsalita. At doon ko na-realize, ang boses ko pala, hindi lang para sa sarili ko. Ito yung boses na sana narinig ko noong ako yung batang binisita gabi-gabi. Ito yung boses na hindi na nila mapapatay."